Ang sekreto ng mga mayayaman. Pagiging mayaman ay isang layunin na maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan para sa iba't ibang tao. Ngunit may mga pangkalahatang prinsipyo na maaaring makatulong sa pagtamo ng financial stability at kaginhawaan. Una, pagtitipid at pag-iimpok. Mahalaga ang pagpapahalaga sa pera. Magandang simulan ang pag-iimpok kahit na sa maliliit na halaga. Pangalawa, investment. Pag-aaral at pagnenegosyo ay mga paraan upang mapalago ang pera. Mahalaga ang pag-aaral sa mga potensyal na investment at maging handa sa mga pagkakataon. Pangatlo, edukasyon. Pag-aralan ang tungkol sa pinansyal na literasiya. Maaring magtungo sa mga seminar, magbasa ng aklat, o kumuha ng mga online na kurso tungkol sa pagnenegosyo at pamamahala ng pera. Pang-apat, pagkakaroon ng malasakit sa iyong trabaho o negosyo. Magtrabaho ng maayos at may dedikasyon. Kung ikaw ay may negosyo, alagaan ito at siguraduhing maganda ang serbisyo o produkto na inaalok mo. Panglima, pag-audit ng gastos. Mahalaga ang pag-monitor sa iyong mga gastusin at tiyakin na ang mga ito ay ayon sa iyong budget. Pang-anim, diskarte sa pananalapi. Magkaroon ng planong pangpananalapi. Magtakda ng mga layunin at tiyakin na may plano para sa pagtatamo ng mga ito. Pangpito, pakikipagtulungan. Hindi mo kailangan gawin ito ng mag-isa. Maging bukas sa pakikipagtulungan sa ibang tao, kasama na ang mga financial advisor o mga eksperto sa pagnenegosyo. Pangwalo, pag-iwas sa malaking utang. Alamin ang kaibahan sa mabuting utang at masamang utang. Mahalaga na maging responsable sa paggamit ng credit. Pangsyam, pagiging handa sa pagbabago. Ang ekonomiya at industriya ay palaging nagbabago. Mahalaga ang pagiging handa sa pag-a-adjust at pagtugon sa mga pagbabagong ito. Pangsampu, pagiging consistent at matyaga. Ang pagyaman ay hindi mangyayari ng overnight. Kailangan ng sipag, tiyaga, at consistensyang ipunin at pamahalaan ang pera. Mahalaga rin na tandaan na ang pagiging mayaman ay hindi laging nauukit sa pera lamang. Kasama na rin dito ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan, masaya at malusog na pamilya, at pagkakaroon ng kagalakan at kahulugan sa buhay.